Ay, ang mga buraot, laging sigaw ay murang bigas, 20 pesos per kilo na bigas daw. <laughs> Oh, eto. Ayan na po, mayroon na po tayong murang bigas. Oo. At sa mga patuloy pa rin na sumisigaw at hinihingi po kay Bongbong Marcos or kay Presidente Marcos yung murang 20 pesos na bigas daw na ipinangako niya. Uulitin ko lamang po yung sinabi ko po dun sa mga naunang mga vlog ko, ano, hindi po yan pinangako or ipinangako ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Tandaan po ninyo yan. Yan po ay pangarap niya. Oo, pangarap niya na sana ay mapababa ng 20 pesos ang per kilo ng bigas. Magkaiba po ang ibig sabihin ng pangarap at saka pangako, ano? O, i-google mo pa para maniwala ka. Sabagay, mahirap paintindihan talaga ang mga taong sarado ang isip eh.
Napaiyak na lamang sa tuwa si Lita nang makabili ng tig 29 pesos na kada kilo ng bigas. Malaking bagay daw ito para sa gaya niyang hirap makabili ng bigas matapos ma-stroke ang asawa.
56 ngayon sa palengke. O di equivalent na lang dito, di halos 2 kilo na. Di magtiyaga na lang ako.
Saan niyo po pwedeng gamitin yung natitipid niyo sa
Gamot po, ang mahal ng gamot ng asawa ko.
Para mas marami pang 4P solo parent nakatatanda at may kapansanan na mabenepisyuhan ng tig 29 pesos na kada kilo ng bigas,
Hirap pati sa mga yan, eh nakakapag-load naman sila ng 50 hanggang 100 pesos araw-araw. Oo, yung iba po, araw-araw po naglo-load niyan. Tapos makikita mo naman yung ibang mga kababayan natin, nagtotong its. O yan, kaliwat kanan may inuman. O, di ba? Madaling sabi, pagdating sa luho o bisyo, meron po. Pero pagdating sa pagkain, ngak-ngak.
palalawakin pa ng Department of Agriculture ang Project 29 at dadalhin ang murang bigas sa mga Kadiwa store sa Visayas at Mindanao. Isasabay ang rollout ng Rice for All program ng DA. Target ng ahensya na magbenta ng 45 pesos hanggang 48 pesos na kada kilo ng bigas para sa general public o ordinaryong consumer. Manggagaling ang bigas mula sa mga kapartner na kooperatiba at trader ng ahensya.
Yung ating overall Kadiwa number ay 300 plus na yan nationwide. Plus, ang makakatuwang natin dito yung mga lokal na pamahalaan. Ang intention talaga ng programa natin, magkaroon ng access sa murang bigas. So, inisyatiba to ng ating Pangulo.
Good news ito para kay Lolo Rodolfo, pero hirit niya.
Dapat, in general, meron na talagang murang bigas.
Yan ang masama sa mga Pilipino. Ay, hindi ko naman sinasabing lahat ng Pilipino ha. Talagang ganyan yata ugali ng karamihan or hindi naman karamihan, yung kokonti lang. <laughs> Hindi lang dito sa Pilipinas po ang mahal na bilihin, pati rin po sa ibang bansa para alam po ninyo, i-google mo pa. <laughs>
Ang dating tig 50 pesos na well-milled rice na binibili ni Domingo, nakuha niya lamang ngayong araw sa halagang 47 pesos.
Sana mas bumaba pa. <laughs> Hindi lang 10 kilo ang bibili. 20 kilo.
Hopefully, bababa pa rin siya ngayong July. And then, yung ating supply naman, maganda rin, walang problema. And of course, itong taripa na pagbaba, may epekto rin yan, of course, ayon na rin sa pag-aaral ng Philippine Statistics Authority. Kakayanin niya yung range ng 40s, lalo na sa well-milled rice.
Ano? Oh, sisigaw ka pa? Hindi na. Tumigil ka na dyan. Tipid-tipid din kung may time. Lalo na yung mga kagaya ko po na halos sa <laughs> isang kahig, isang tuka dyan. Paano kung sino pa yung mga maliit ang kita kagaya ko, eh sila pa yung masyado magastos o walda sa pera.
Target ng pamahalaan na palawakin ang 29 pesos na bigas sa mga Kadiwa store sa Visayas at Mindanao. Ito ay para mas maraming kababayan natin sa vulnerable sector ang maabot ng mas murang bigas.
O ayan, eh di maghintay-hintay lang naman tayo. Huwag sarado ang isip mo, kabayan. Hindi kayang gawin yan overnight. Eka nga, ang presidente natin ay tumatrabaho para mabigyan tayo ng magandang presyo ng bigas. O yung pangarap niya 20 pesos na bigas siguro, eh maghintay-hintay tayo ng konti, hindi yung hahanapan natin siya kaagad. Sabagay, kung mapapansin po natin mga kababayan, yung 20 pesos na hinahanap nilang presyo ng bigas ay ginagawang panira na lang doon sa ating Pangulo eh. Adik, bangag, yan. Wala namang ebidensya. Puro lang mga chismoso at chismosa mga yan, mga marites. Ayan tuloy, nauubusan na sila ng panira. Ah, konting-konti na lang. Malapit na silang tulala. <laughs> Ay, nako, mga kababayan ko na nag-iisip, ano, huwag nating masyadong pag-iisipin itong mga marites na yan at walang maidudulot na maganda sa ating bayan. Mahalin natin ang ating Pangulo, tulungan po natin ang ating Pangulo. Iyan po ang nararapat na gawin ng isang mabuting Pilipino. Yan lamang po. Maraming maraming salamat. O yung mga hindi pa nakasubscribe naman sa akin dyan, pa-subscribe naman at mag-comment kayo dito sa aking video na ito. Isa-shout out ko po kayo yung limang first 5 comments dito sa video ito ay bibigyan ko po ng magandang shout out.